Human sa nahintabong komosyon ning Sabado, Enero otso, twenty-four oras na nga gabantay sa ilang mga luna ang pipila ka mga residente dinhi sa Zone two, Purok Saeg, Barangay Kalumpang. Gawas sa mga pamilyang Buaya, Empal ug uban pa ang mga dalugdog ga-claim na usab.
Kay ilaha man daw kuno ni unsa daghan pa man dayng way klarong papel. Mm. Unsa pag ingon ni Ruben Mon- Ruben Monteso, gipakitaan sila mga papel, wa man pud sila ikapatag-ing.
Lain may tag-iya ini di man dalugdog. Karon pagtukod ani na tingala ko kay gikuha man sa pikas. Dalugdog. Mga karon gibantayan po ni namo. Karon kay diri man siya ganiha, dili ipakuha daw ning kahuya. Kay maura na gikuha niya ni. Nya karon na dugay na ko diri. kwarenta y singko na ko katuig. Karon pa ni nahitabo mo nagibantayan namo po diri. Dugay na may may diri. Kami di mo puyo diri, ma'am. Ha?
Samtang wala pa i-approve.
Sab- Oh, wala pa kay diri ang akong anak nga minyo walo ka anak nako na apuhanan ko og setenta y siyete.
Komplikado matud pa sa mga residente ang mga dokumentong gikuptan sa mga claimants.
Pili, ang lisod magud ma, ma, mga tao di lagi mo kuan kay gina-insist mo gid sa fake title na gito ang pinapresent nila ni Dalugdog, Rolite.
Mm. Okay po.
Now, ang problema nasa mga tao.
Mm.
Eh, sa unang kailan pa po yung wala daw nagareklamo, karon pag nasunog na, dagan, dagan na nag-claim.
Sama na lamang sa mga dokumentong gipresentar sa mga dalugdog.
At kung atong tanawon ma'am na may mga certification from D N R, uh, certification from uh, sa city.
Opo. Mm.
So, bago pa nila ha.
Ginabarugan karon sa mga residente nga samtang walay ikapakita nga legal nga dokumento ang mga claimants ug walay desisyon ang korte nga magpamatuod nga dunay legal claimant sa luna, dili matud pa sila mohawa sa ilang nagkadaiyang tugkaran.
Luoy jud in taon may. Luoy kayo may ayo pa ang baboy kay nay atop nay ad. Wala man may relocation, dili mi muha kung tagaan mi relocation mohawa mi.
Ang buot na ipasabot nga mahalo na jud mi aning among pwesto. Mao ra na ma. Ibalik kita sa pwesto.
Mm. Mo na inyong gusto mahintabo.
Ah, di ba? Oh, ibalik jud mi sa pwesto. Kay wala may relocation, ma'am.
Oh. Oh. Unya, unsay gusto nimo mahintabo ron, nay?
Okay kanang kuan ba, mahapsay na mi dire ba kay among pagpudyo malinawon na kay kani man gud sila mo'y nagdag kakuan kainit laman silang una-una day.
Mm, mm, mm. So di jud mo mohawa.
Di jud.
Mm, samtang walay lig walay Mm.
Ilay i-relocate. Lisod ga jud ning mga arkila ba day. Uy.
Mao nga si Nanay Jacinta nga dinhi na natawo sa Saeg ug singkwenta y kwatro ka tuig na nga nagpuyo sa lugar, dinhi na lamang natulog aron nga bantayan ang ginapatukod nga balay, walay atop ug walay klaro nga seguridad.
Naandan man gud namo diri lang kani nga among panagat.
Mm.
Mm.
So, mo na inyong life gyud, no?
Oh.
Pila nakakatuig diri sa Saeg?
Uy, diri ko na taw nineteen sixty-seven mi lang.
Ang inyo ha, inyo ha. Kay imbes nakatukod makatukod ko diri, ang tag-iya mismo naghatag na ako ng pistuha, ma'am.
Sakit pamalandungon alang kanila nga sa nahitabong komosyon, walay bisan usa nga barangay official ang mianha kanila aron nga han-ayon ang problema, ilabi na nga mibati pa kini og trauma. Oh, sa nahitabo atong Sabado, sir, nianhi si Kapitan?
Wala.
Unsa? Mm. Kinsay mga barangay officials nga nianhi?
Wala.
So unsay last nga storya sa inyo ni Kapitan, sir, bahin ani inyong mga luna?
Wala may kadungog kung say wala say istorya nga klaro. Gibuto man na namo sila. Sila ang representative namo nato. O tanan tanan na. Sila man na nakahibalo tanan, kami mga pobre ba mi. O uyamot lang intawon mi. Sila gibuto na namo, sila dapat muhatag og pahiluna namo. Sila kay sila man nakasayo sa balaod. Sila may nasayod kay papatakat ang istorya sa balaod, mahog tag ignorante. Priso ta. No. Sila ang nasayod, sila.
Wala ko kakuan ana, ma'am, kay na marong na ko maguganto pagkasunog. Wa ko.
Kahinumduman nga bulan sa Nobyembre, bangungot pa hangtod karon sa gatusan ka residente sa Purok Saeg ang nahintabong sunog. Dugang pa ang paglugwa sa mga nagkalain-laing claimant nga sumala pa ila ang may kapin upat ka ektaryang luna. Karon.
Sa pagkakaron wala man ang among demand jud relocation, wala may problema na. Nya wa man mi tagay relocation, so mobalik mi sa among kay nasunugan man mi. Mobalik mi sa among balay namong gitukuran. Mao ra man doy wala ni mangilog. Amo ganing yut, luna gipagamyan pa man gani. Oh, luoy kayo, luoy kayo ang sitwasyon. Mao na kami nagkahugpong mi ngay ana. Mao ni nga mo kuan ta kay wa man tay wa man tataga, wa may pagtagad ang L G U.
Kay di na siya manguan kay wa man sila ikaplastar sa mga tao day.
Sa mga dokumento nga ginapresenta sa barangay, buot ni Kapitan Dupalco nga isugyot una kini sa mga hingtungdang ahensya sama sa Registry of Deeds ug D E N R aron kumpirmahon ang legalidad sa mga dokumento.
Ah, mao na akong advice sila ha, ma'am.
Yes po.
Dili man pwede nga kami ang magka manana, ma'am, nga mag uh, pangutana dito.
Mm.
So, kasi lang, ang advice ako sa katong sulod, sila mag-inquire dito sa City Assessors o sa sa Register of Deeds o sa tax mapping para makita gyud ba kung sila pagkintang iya.
Opo. Yes po. Yes po. Mm.
Dili mo guna trabaho sa barangay, ma'am, nga kami ang magkakuha na na sila ang mga property dira.
Mm. Mm, bitaw, bitaw. Mm. Okay po.
Eh, that is a private property ba na, ma'am?
Hangtod kanus aman magantos ang katawhan sa Saeg ug mahatagan og katubagan sa ilang mga pangutana. Nang hinaot na lamang sila nga duna pay maluoy sa ilang sitwasyon. Wala usab nila pakyasa nga manawagan sa amahan sa syudad nga unta maluoy sa iyang katawhan nga maoy mipili kaniya nga modumala sa syudad. Unsay panawagan ninyo sa inyong kapitan, sir?
I, i, ihanay mi. Ihanay lang, hanay unsay naa sa balaod ana lang kay sila man ang gibuto man na namo sila, representative na sa nat namo, tagaan mig maayong hanay. Anang kamatuoran ba? Ana lang kamatuoran na mo ang gipangayo. Ah, nga mo ah, maluoy siya sa mua unta. Unsa ang nasa balaod, may dapat ihatag sa mua. Oh, asa ang balaod lang among ang kamatuoran ba?
Mao na yung mayor. Hadyo lang na nimo, mayor, nga kami tabangi intaw mi, mayor, nga mahala na mi sa among pwesto. Kay kinapaitan ning walay balay, ma'am. Ha? Kay nang ka, pito ka balay, ah, walo ka balay among nasunugan. Mao man dyan happy.
Ah, maghuwat-huwat og naa may katabang lang.
Tubag ni Kapitan Dupalco sa ilang mulo.
In fact, ma'am, kung atong panahon, ma'am, ang once magudgod ko na ka sa danger zone o nasunugan, relocation site. So kung private na, ma'am, kung atong tanahon na si kung gamiton sa private, si private mangita gyud og relocation para sa ilaha.
Mm.
O kung sa kung gobyerno na, so ang government, uh, ang ato ang syudad, uh, nagi prepare uh, kanang ginatawag nato nga relocation para sa ilaha.
Yes po.
Uh, di mo kaya sa barangay, ma'am, nga mag-purchase og yuta nga para lang ibalhin dira.
Mm.
So ang ang ato lang yun is uh, nagipagnegosyate sa mga tag-iya sa yuta kung musugot sila sa inana nga presyo nga paliton pa sa syudad.
Mm. Mao kini ang nakitang solusyon ni Kapitan Dupalco nga gikan sa ilang kaugalingong bulsa, bayaran nila ang yuta kung buot man nilang magpabilin sa lugar.
Uh, actually, ma'am, daghan na sila nadawat sa mga assistance from na sa government.
Yes po.
So like uh, naghahatag daghan na po bag-o na pod sa mga nasunugan.
Mm.
Uh, nagkatong N H C. Kung atong tanaw, nagdawat na sila, pati ang barangay, naghatag na po og calamity fund.
Mm.
So ang tanaw na to, ma'am, kung halimbawa, para sa mo ha, kung mangita kag balay, so katong uh, legal nga dokumento para makapuyo ka, nga dili nga mahasol ang imong pagpuyo. Usahay ba ang pagsabot sa mga tao nga once nga relocation, libre. Dili na libre, magbayad gid ka gihapon na sa gobyerno. Amo lang yun, uh, encouragement na kung naa sila yung mga kwarta, ipalit gud niya sa ilang property para makapuyo sila o kanang walay hassle, uh, gamitan ang kwarta in a, in a good way. O bayad gud sila.
Mm.
Ako sa equal, ma'am, kaya kasi nag-expected nila mang uh, dahil relocation, libre. Dili na libre, ma'am. Sa kasa tamagan to, bayad din na siya.
Mm. Nangita na matud pa sa pagkakaron ang L G U ug yuta aron relocation site sa biktima nga anaa nahimutang sa mga danger zones. Dugang pa niya nga kung kaya man lang sa ilang barangay, mangita og relocation area. Dugay na nila kining gibuhat. Bungat niya nga trabaho kini sa L G U. Sa pangutana nga kung mamahimo bang magpabilin usa ang mga fire victims sa Saeg sa ilang nagkadaiyang puy-anan sa Saeg. Tubag ni Kapitan Dupalco.
So, maaari ma-ombudsman na na mo. Once na mo file ang private na Owner ba, ombudsman mo diretso. Ari mga ombudsman niya na. Oh, kay klaro naman gud ma'am, kay na mga naga naga-claim man ng property, unya amo nang kung kami bawal gud niya na ma'am, bilang mga opisyal.
Giawhag ni Kapitan Dupalco ang tanan nga mosunod na lamang sa iyang gipahimangno.
Opisyal maggulit ka na. Kung dili ka magpakontrol sa imong kaugalingon, dili gid mo ma, ma maayo na pag uh, establish o pag-cluster.
Opo.
Okay, dili ba sila magpa-settle? Na lang po na sa mga, ang amo ang encourage ko sila. Asa, ato lang may istoryahan o may istoryahan ng owner, mas maayo.
Hmm.
Ay, unya kay siguro dili po sila mag uh, makasinabot. Eh, mga pikas part ko di, isulod na sila.
Mm.
Tapos, okay. So, it's up to the, the owner uh, kung unsay nang movement to mga I S L to, to go to the, to the court. So, para na ma i-practice sila sa mga mga proseso nga walay mahitabo, nga walay mahitabo nga patayan o subaganay o harassment, assaulting.
Mm.
So, inana magud ang dapat imon uh, para mahisgutan.
Hmm.
So, depende lang kung depende sila kung magpasettle o dili.
Opo.
Kung dili sila motuo nga sa i-present sa tag-iya nga kanang owner, so naalam magud na sila ma'am kay pila naman sila gidan nga na i-present o i-verify nila sa sa Register of Deeds o sa dito sa mga agencies para ma, ma masabtan po nila.
Hmm. Mm. Opo.
Kini si Brigada Hana Perez, be proud of Gensan again. Barug, Gensan!